Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, hindi talaga kikita kaagad ang pag-iitik. Lalo na magsimula tayo sa siho. Mula day old hanggang 6 months po yung pagpapalaki natin sa kanila. Kapag wala po tayong sapat na pera, huwag po kayong magsimula sa siho.
Kasi mga kaduckers, mahaba po ang ating pagtitiis at pagpapagod bago po tayo magkaroon ng income kapag tayo'y dumaan sa siho. Kasi mga kaduckers, mula day old hanggang isang buwan ang ating pag-alaga sa kanila. Pagkatapos, ipapagala natin sila para makatipid tayo ng pakain ng feeds na sobrang mahal. Mula isang buwan sila mga kaduckers, ipapagala natin sila ng mga 3 months. So pag edad nila ng 4 months, kapag wala na tayong pagalaan, saka na natin sila papakainin ng mga alternative na pagkain, gaya ng kangkong at asula kung mayroon kayo, at papakainin nyo ng darak ng or ipa ng mais at saka crack corn. Bale, isang buwan at kalahati mga kaduckers. Mula 5 buwan at kalahati mga kaduckers, papakainin na natin sila ng duck layer feeds at saka ipa ng mais at saka yung crack corn, dahil sila po'y mangingitlog na. Huwag na huwag niyong papakainin ng darak ng palay mga kaduckers, dahil sa nandyan na sila sa production stage mga kaduckers, huwag niyong papakainin ng darak ng palay. So kung gusto nyong makatipid mga kaduckers, magbili kayo ng binlid at saka haluan nyo ng 30-70. Yung 10 kilong ipapatuka ninyo, at 3 kilo dyan ang binlid, yung 7 kilo ay feeds. So ganyan ang ating mixing mga kaduckers. At lagyan nyo ng vitamins gaya ng dextrose powder, egg 1000. So at haluan nyo ng muscovado. Ipapainom nyo sa gabi mga kaduckers. So ito na mga kaduckers, mula sa pagpaligo nila, pinapakain na naman natin sila ulit. So yan, busog na yan sila. Yun na po, ay nagyayaya na po yung iba na mag-breed po. So mga kaduckers, magtitiis po tayo hanggang September pa nito para magkaroon tayo ng malaki-laking income. Ay sa ngayon, ang income natin ay kunti lang. 7,000 gross income po yung binibigay nila sa atin sa loob lang ng 5 araw mga kaduckers. Panglugaw-lugaw lang talaga. At kung sa bagay, wala naman akong iniisip na bilihin ngayon mga kaduckers. Lahat po na income dito ipapakain ko po sa kanila hanggang sa lumaki po itong mga siho natin mga kaduckers. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa lahat ng mga subscribers ko po, sa 2,000 plus na subscribers, hindi ko naman kayo maisa-isa. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you for watching. See you next vlog.